Magandang umaga mga katropa, panibagong araw, panibagong vlog tayo, ano? Ngayon mga katropa ay nagsaing tayo ng oraro. Nanguha nga pala kanina, hindi ko na napakita ang pagkuha. Oh. Ito yung ating oraro mga katropa. Ito mga katropa ay kailan ko lang din tinanim. Nagtry lang ako kung ano na, kung may laman na. Ito naman ay pwede na at ito ay medyo matagal-tagal na. Ito yung laman niya mga katropa, oh. Nagawa na rin tayo ng sausawan mga katropa, suka, natuba. Tapos nilagyan ko ng maraming sili. Ah, masarap pala mga katropa ito. Totoo lang mga katropa, ngayon lang ako nakakain ng oraro. Masabi ko mga katropa, masarap talaga. Nilaga ko lang ito mga katropa sa ano. Nilaga ko lang parang sinaing laang o nilabon. Masarap mga tropa. Hindi pa kasi season ito ngayon. Mga Marso pa sana ito ay nagtesting lang ako. Pero goods naman. Mm. Ano anghang ng ating sausawan? So hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video. Ano? Maraming maraming salamat sa panonood. Shout out muna tayo mga katropa kay Renato Manding ng Meycauayan Bulacan. Mega love shout out sa katropa. Maraming salamat. At kay Orly Marticio ng Gumaca Quezon. Shout out sa katropa. So hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating shout out. Ano, maraming salamat sa panonood.